Ito, ang delikado, pilit buhay para kay Kristo. Ay para sa'yo. Sa bawat hamon ng buhay, lagi mo siyang makakasama. Siya ang iyong gabay, bawat hakbang ng iyong mga paa. Lagi siyang nariyan, hindi ka iiwan. Maniwala at magtiwala ka lamang. Sa bawat letra na bumubuo ng kanyang pangalan, hindi mo man lang mabilang ang kanyang kabutihan. Bawat isa ay binigyan niya ng hindi matawarang biyaya galing sa langit na di man lang mabawasan. Naranasan mo na bang mahalin ang tunay mong ama? Hindi magdadalawang isip na isakripisyo ibigay para lang sa'yo. Hindi lang sa iyo, pati sa lahat na nandito kaya ikaw minamahal na. Kaibigan ko, isipin mong mabuti kung ano ba ang nagawa mo. Naging totoo ka ba o naging mapagbalat kayo? Oras ng ito eh, ang lahat ng kamalian mo. At kung gustong makalagsak ng tunay na pag-ibig, ito na sigurado hindi manlalamig. Pahiram ng tenga mo sa aking makinig ka kapatid, intindihin mong mabuti nais kong ipabatid. Sa bawat hamon ng buhay, lagi mo siyang makakasama. Siya ang iyong gabay, bawat hakbang ng iyong mga paa. Lagi siyang nariyan, hindi ka iiwan. Maniwala at magtiwala ka lamang. Dito, mensahe ko ay nagtatapos. I hope you get it, naintindihan lubos. Kaya bayan, imulat inyong mga mata dahil si Kristo lamang dito ay nag-iisa. Break it down.